And so ayan na nga, mga kadribble, tila ba isang napakasamang panaginip ang naranasan ng Team Canada kanina. Ang perfect record nila na 3-0 sa preliminary rounds ay parang winasak ng isang napakalakas na bagyo. Paano nga ba sila tinalo ng host country, France? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to.
Sino ba namang mag-aakala na tatalunin ng France ang Canada? Muntikan na nga silang matalo ng bansang Japan. Kundi dahil dito sa napakanipis na tawag, talo na sana ang France. Halos lahat yata ng players ng Canada ay puro NBA players. Talang sa Japan, si Rui Hachimura lang at Yuta Watanabe. At mukhang hindi na magbabalik itong si Watanabe sa NBA, dahil tuluyan na siyang nagretiro sa NBA matapos ang 2023-2024 season. Sa Japan niya na lang tatapusin ang kanyang basketball career. Anyways, mukhang napakagandang adjustment ang ginawa ng coaching staff ng France. Binago ni Coach Vincent Collet ang kanyang rotations. Inilagay niya sa bench si Rudy Gobert at Evan Fournier. At ginawa niyang starter si Isaiah Cordinier at Guerschon Yabusele. At nagbunga naman ito ng magandang resulta, dahil unang quarter pa lang ay nakapagtala na itong si Cordinier ng 10 puntos para mabigyan ng double-digit advantage ang kanyang kupunan. Lamang sila ng 15 points in 15 minutes of action. Ito lang naman ang simpleng naiambag ni Cordinier at Yabusele. 13 points at 12 points sa first half lang yan. Lamang ang France 45-29. Lumubo pa ang kalamangan ng France early in the second half. Pero ayaw sumuko ni Coach Jordi Fernandez. Sa wakas, nahanap na din ni Shai Gilgeous-Alexander ang kanyang rhythm sa third quarter. At nagsimula na nga mangibabaw sa rebounding department ang Canada. At nang makisali na rin si RJ Barrett sa opensa, ay tuluyan nang nakalapit ang Canada sa France 65-60 with 4 minutes to play in the fourth quarter.
Lumayo na naman ng bahagya ang France
matapos gumawa ng 7 quick points itong si Fournier. At tinapalbol kasil pa nitong si Victor Wembanyama itong si Dillon Brooks. At naipasok pa ni Evan Fournier ang kanyang deep 3 nung paubos na ang shot clock, making the score 76-66. Halos sumabog ang Bercy Arena sa sobrang lakas ng ingay. Hindi ganon kadali ang maging head coach, lalo na kung kinakailangan gumawa ka ng adjustment. Naroon na yung baka magtampo yung player. Tulad nito, masasabi kong napakagaling ng ginawa na adjustment ni Vincent Collet. Tinanggal niya sa starting five si Rudy Gobert. At nang ipinasok niya ito, wala rin namang naibigay na magandang impact.
Pero yung ipinalit niya para sa starting five
na si Isaiah Cordinier ay nakapagtala ng 20 puntos. Samantalang 22 puntos naman ang naiambag ni Yabusele. Hindi man naging starting five si Evan Fournier, ay hindi naman siya na-discourage, bagkus ipinakita niya sa kanyang coach na narito ako, tawagin mo lang ang aking numero. 15 puntos ang naiambag ni Fournier at ang 12 ron ay yung puntos niya sa final 4 minutes. Natapos ang laban, hindi nakatikim ng kalamangan ng Team Canada. Hindi man naging magandang performance ng France sa preliminary rounds, Coach Vincent Collet was able to turn things around. Ang ganda ng ginawa niyang adjustment. So kita-kits na lang tayo, mga kadribble, bukas sa semifinal rounds. 11:30 p.m. magsasalpukan France versus Germany.